Totoo nga bang may three months allowance once na-expired na yung mga gamot? Pwede pa ba itong gamitin? Sayang naman kasi, di ba? So ano mangyayari sa'yo kung nakainom ka ng expired na gamot? Basically, wala talagang three months allowance, unfortunately. Ang mga gamot kapag na-expired na ay dapat hindi na ito ginagamit. May mga expiration date na naka-indicate lang yung month at saka year. Halimbawa, July twenty twenty-four expired na yung gamot. So pwede pa naman natin gamitin yan until end of month, which is July thirty-one, twenty twenty-four. Pero after that, wala nang extension. Ngayon, ang pag-uusapan natin sa video na to ay obviously tungkol sa mga expired na mga gamot. Dahil nalaman nyo na na wala talagang allowance pagdating sa expiration date, aalamin natin kung anong mangyayari sa'yo kung nakainom ka ng expired na gamot at iba pang related na information dito. Which is somehow, hindi lang naman applicable pagdating sa mga gamot, kundi sa pagkain na rin since may mga expiration date din sila. Guys, oo nga pala, tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, isang registered pharmacist at expert pagdating sa mga gamot. So syempre para mas maintindihan naman natin, kailangan muna nating i-define ano nga ba yung ibig sabihin ng expiration date pagdating sa mga gamot. Ito yung time o period kung saan yung isang gamot o produkto ay nananatiling stable. Ibig sabihin yung strength, yung purity, quality, at potency o bisa ng gamot ay nandyan pa rin. Siyempre, dapat nasa maayos na storage conditions. In terms of pharmaceuticals, kung yung gamot ay bumaba na ng less than ninety percent na labeled potency, makukonsider na natin itong expired. Pag sinabi nating labeled potency, ito nga yung bisa ng ating mga gamot. And paano ba natin malalaman kung yung gamot ba ay meron pang more than ninety percent labeled potency? Para masabi nating safe at pwede pa siyang gamitin. Usually, sa manufacturer ng gamot, dumadaan ang mga gamot sa tinatawag na quality control. At doon, ina-identify kung kailan ba talaga yung expiration date ng mga gamot. So, merong testing and analysis na ginagawa and then kino-compute yung exact expiration date. So, it means maraming pinagdadaanan talaga yung gamot para ma-identify at mapanatili lamang ang magandang kalidad nito. At through testing and analysis, dito natin malalaman kung meron pa siyang above ninety percent na label potency. May mga chances na kahit wala pang expiration date, halimbawa ngayon twenty twenty-four, pero yung gamot ay ma-expire ng twenty twenty-six. Maaaring bumaba na siya ng ninety percent label potency o yung bisa ng gamot kung hindi tama yung storage condition. Halimbawa, naka-indicate na dapat room temperature lang, pero nilagay mo yung tablet sa loob ng ref. O di kaya naman, na-expose yung tablet sa mataas or matinding init. So, maaaring ma-degrade na agad yung product natin kahit hindi niya pa nare-reach yung expiration date niya. So, maaaring makonsidered na expired na rin siya kung mababa na ng ninety percent label potency based on its definition. Again, malalaman lang natin yung labeled potency ng isang gamot kung dadaan ito sa testing. In short, dapat maayos ang storage condition ng ating mga gamot. Ngayon, paano naman kung nakainom ka ng expired na gamot? Anong mangyayari sa'yo? Dalawa kasi yan. Either degraded na yung gamot o nabawasan na or nawalan na ng bisa yung gamot na iniinom mo, o di kaya naman, ang masama ay magkaroon ng toxic effect sa iyong katawan. Pwedeng sumakit yung tiyan mo, magka-allergy, at iba pang masamang epekto. So, kailangan din natin i-observe. Pagdating sa stability ng gamot, once na ma-reach na na yung expiration date, may limang stabilities kasi yung pwede nating ma-observe at ma- ma-identify through testing. Ang physical, chemical, therapeutic, microbiological, at toxicological stability. O diba, sounds very expert ako pagdating sa part na yon. So unang-una, yun nga yung physical stability. Halimbawa, kulay white yung tablet talaga. Pero napapansin natin na nagiging yellowish na siya. Another example, pagdating sa paracetamol syrup, nung na-expire na siya, may nakita tayong mga namumuo dun sa may syrup. So, ayun yung physical stability. More on na-observe natin yung pagbabago sa kanya physically. Meron ding chances like for example, kapag na-expose yung mga soft gelatin capsule sa matinding init na nagdidikit-dikit na siya or natutunaw na yung soft gel capsule niya. So, ayun yung dapat na binabantay natin. Kaya dapat proper yung storage condition natin. Pangalawa, ang chemical stability. May iba't ibang ingredients kasi yung gamot. So, maaaring magkaroon ng interactions yung iba't ibang ingredients na yon. And syempre, yung gamot kasi pwede rin na maaring sobrang na-expose yan sa hangin. Meron kasi tayo tinatawag na oxidation na chemical reaction. So, maaari rin naman na na-expose sa moisture. Like for example, yung tablet nga, nilagay mo sa loob ng ref, which is hindi naman dapat na ilagay doon based on its manufacturer's um, storage condition. Tapos nilagay mo siya sa loob ng ref, may tendency na mag-form ng moisture. So once na magkaroon ng moisture doon sa may gamot, so pwedeng magkaroon ng tinatawag na hydration na maaring maapektuhan din yung quality ng gamot na iti-take mo. So ayun yung iniiwasan natin pagdating sa chemical stability ng ating mga gamot. Pangatlo, yung therapeutic naman, ito yung sinasabi rin natin kanina na pwedeng bumaba yung bisa ng gamot. And then pang-apat, microbiological stability. Dito naman, pag na-expire na yung gamot, ay pwede na kasi itong um, magkaroon ng growth ng microorganism. So kapag mga liquid na preparation yan or product, mga syrup, suspension, kadalasan nag-a-add naman dyan ng preservative para mas tumagal yung shelf life ng gamot. Pero um, kapag na-expire na yung product na yon, may tendency na hindi na effective yung preservative. So, ang tendency, nagkakaroon na ng growth ng microorganism. And then lastly, yung toxicological stability. Dito naman, maaaring mag-cause na ng harmful effect or toxic effect once na makapag-take ka ng expired na product.
So, ayan yung limang stabilities na maaaring maapektuhan once na ma-expire na yung ating gamot. So, in summary, bawal na at hindi ligtas ang pag-inom ng mga expired na drug product dahil ang pagiging epektibo at kaligtasan ng gamot ay maaaring maapektuhan kapag ito ay lumagpas na ng expiration date. Katulad ng mga nabanggit natin kanina, una, kapag expired na yung gamot, maaaring mabawasan o mawala na yung bisa nito. Pangalawa, may mga gamot na maaaring magbago yung composition dahil sa chemical reaction at pwedeng makompromise yung kaligtasan ng iinom nito. And then pangatlo, maaaring magkaroon ng contamination ang expired ng mga gamot at pwedeng mag-cause ng panibagong problema sa ating kalusugan. Tandaan natin na para mapanatili natin yung bisa ng gamot ay dapat inilalagay natin sa appropriate storage condition at usually makikita naman natin to sa box o sa leaflets o di kaya naman sa online. Pwede natin i-check lalo na kapag nag-i-stock talaga kayo ng mga gamot sa inyong mga medicine cabinets. Para sa kaligtasan, mas mabuting i-dispose na yung mga expired na mga gamot at kumonsulta sa inyong doktor para sa bagong reseta o di kaya naman ay, ay magpunta sa botika para makabili ng bagong gamot para sa mga O T C drugs at o over-the-counter medications. And then if ever na i-dispose nyo na yung mga expired na mga gamot ninyo, syempre ayaw natin na may makapulot nito and then magamit pa ng iba. So, so usually kung nagde-dispose ng mga liquid na mga products, like for example na yung mga syrup, suspension, and then expired na siya. So pwede nyo naman itapon sa may sink, sa may lababo, habang nakabukas yung water. So running water dapat para tuloy-tuloy na, para tuloy-tuloy na mawala din yung gamot sa lababo ninyo. And then kapag tablet yan o kaya capsule, usually dinudurog yan. And then ganun din, i-dispose nyo sa lababo habang, habang merong running water na naka-open. Para ma-ensure lang din natin na wala nang ibang makagamit ng gamot na expired. So ayun lamang po, at kung kayo ay may katanungan patungkol sa mga gamot, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video. Sasagutin natin yan, pero disclaimer lang, may mga delay sa pag-reply kasi medyo busy rin sa work. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliing magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!